Bigo ang Hamas sa kanilang demand sa Israel. Nagdemand kasi ang Hamas na nais nila na i-withdraw ng Israel ang kanilang mga forces sa Gaza, mga tangke at mga sundalo. Ayon sa mga report, lumalabo ang pag-asa ng mga Palestino na magkaroon ng tigil putukan sa Gaza. Ito ay dahil sa hindi magkasundo ang dalawang panig sa mga demand na kanilang hinihingi. Nais kasi ng mga Palestino sa Gaza Strip na magkaroon ng ceasefire ang Israel at ang Hamas bago sumapit ang isa sa mga pinakaimportanteng buwan ng mga Muslim na tinatawag na Ramadan, na magsisimula sa March 9 or March 10 at magtatapos naman sa April 9. Subalit, ang pag-asa na hinihintay ng mga Palestino sa Gaza ay medyo malabo sapagkat hindi pumayag ang Israel na i-withdraw ang kanilang mga batalyon sa Gaza, maging ang kanilang mga tangke ay hindi nila pinaatras. Ang dahilan ng Israel kung bakit hindi nila magawang iatras ang kanilang sundalo at tangke sa Gaza, ito ay dahil sa hindi rin kayang ibigay ng Hamas ang kanilang hinihingi. Nagdemand kasi ang Israel sa Hamas na kanilang pakawalan ang kanilang 40 mga hostages. Subalit ang problema, hindi raw ito maibibigay ng Hamas sapagkat hindi nila alam ang mga pangalan ng mga hinihingi ng Israel. Maliban pa riyan, hindi rin nakakasiguro ang Hamas kung buhay pa ba ang mga taong hinihingi ng Israel. Isa pa sa rason kung bakit lumalabo na ang pag-asa ng mga Palestino na magkaroon ng ceasefire sa kanilang lugar dahil sa hindi nagpadala ng delegation ang Israel sa naturang pag-uusap. Naging mediator ang Qatar at Egypt para magkaroon ng ceasefire sa Gaza Strip. Maging ang United States of America ay sumali na sa naturang pag-uusap, pero hindi dumalo ang Israel. Napaka-imposibleng ipatupad ang ceasefire kung tanging Qatar, Egypt, Hamas at United States lamang ang mag-uusap at wala ang kabilang panig na Israel. Ang naturang ceasefire sana ay aabot ng 6 na linggo, kabilang dito ang pagpapakawala ng 40 hostages kasama ang mga babae, kabataan at mga female soldiers na naging bihag ng Hamas mula nang magkabakbakan ng Israel noong October 7, 2023. Magkaiba ang pananaw ng magkabilang grupo sapagkat ang Israel nais lamang ng 6 na linggong tigil putukan, samantalang ang Hamas ay nais nila ang total ceasefire.
Kaya sa puntong ito ay medyo alanganin ang napipintong ceasefire ng magkabilang grupo. Ito ang dahilan kung bakit nangangamba ang mga Palestino sa Gaza dahil hindi nila maisasagawa ng maayos ang kanilang Ramadan. Nangako kasi ang Israel na kanilang aatakihin ang Rafah borders at iba pang panig ng Gaza kung hindi ibibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel. Mismong opisyal ng Hamas ang nagsalita na nais nila ng permanenteng ceasefire na siya namang ibinalita ng The New York Times. Nang magkaroon ng partial na pagpupulong ang mga delegation ng Israel, Hamas, Qatar at maging United States of America sa Paris, nag-agree na sana ang Israel na kanilang iaatras ang kanilang mga soldiers, subalit hindi raw 100% na kanilang pauuwiin ang kanilang mga tangke at forces. Ibig sabihin, magpapaiwan pa rin sa Gaza Strip ang puwersa ng Israel. At dahil sa hindi nagustuhan ng opisyal ng Hamas ang pahayag ng Israel, ay nag-back out ito sa naturang proposed agreement in Paris. Ang dahilan kung bakit hindi nagpadala ng delegation ang Israel sa naturang ceasefire agreement na isinagawa sa Cairo, ito ay dahil sa hindi gusto ng Israel ang nais ng Hamas. Nais kasi ng Hamas na magkaroon na ng permanenteng ceasefire bago pa isagawa ang pagpapakawala ng mga hostages. At hiningi din ng Hamas ang 15 na mga prisoners ng Israel kahit na malalaki ang mga kasalanan nito. Subalit, hindi pumayag ang Israel. Kaya nang magkaroon ng muling pagpupulong sa Cairo na kung saan naging mediator ang Egypt at Qatar at ang United States of America, hindi na nagpadala ng delegation ang Israel. Sinuportahan naman ng United States of America ang demand ng Israel na hingin mula sa Hamas ang listahan ng mga buhay na hostage ng Hamas. Sumagot ang Hamas na imposible raw itong mangyari sapagkat hindi raw nila alam kung nasaan ang mga hostages dahil marami silang mga kampo sa Gaza. Tinawag naman ni Benjamin Netanyahu ang demand ng Hamas na isang delusional dahil napakaraming prisoners ang nais pakawalan ng Hamas mula sa Israel. Subalit, ang listahan lamang ng mga buhay na pangalan ng hostages ang nais ng Israel at hindi ito maibigay ng Hamas. Kaya ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, ang demand na ito ay isang delusional.
Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, kung papayagan nila ang Hamas na magkaroon ng ceasefire during the Ramadan, ay palalakasin lang ito ang puwersa ng Hamas. Kaya sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu, napakalabo na na magkaroon pa ng ceasefire ang dalawang panig na ito. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, sang-ayon ba kayo na magkaroon pa ng ceasefire? Hindi rin sumang-ayon ang Israel sa plano ng Hamas sa parating na Ramadan na magmartsa ang mga Muslim sa Temple Mount site sa Jerusalem. Nanawagan kasi ang Hamas sa mga Muslim na magkakaroon sila ng march sa Temple Mount sa Jerusalem. Ayon sa Israel, palalalain lang daw ng Hamas ang violence sa naturang lugar. Kaya ayon sa Israel, magsasagawa sila ng measures para sa Temple Mount. Merong mga restrictions ang kanilang ipapataw upang maiwasan ang violence. Hindi na rin nanahimik ang Arab countries tungkol sa malabong magaganap na ceasefire sa pagitan ng dalawang grupo. Ang United States of America at Arab ay nag-push ng isang maikling truce sa pagitan ng Israel at Hamas. Pinupush ng Arab na tanggapin ng Israel ang maikling truce na ito, maging ang Hamas. Ayon naman sa report ng Hebrew media, sa halip na naisin ng Hamas na magkaroon ng ceasefire ang dalawang grupong ito, ay ninanais pa raw ni Yahya Sinwar na magkagulo pa during the Ramadan. At kahit na medyo malabo ang ceasefire agreement na ito, nagsalita naman ang dalawang Egyptian officials. Ayon sa kanila, sila na mismo ang kakausap sa Hamas at sila na rin ang mag-i-explain sa Israel. Ibig sabihin ay i-relay na lang nila ang mensahe ng Hamas sa Israel dahil nga hindi sumipot ang Israel sa naturang pag-uusap. Kung sakaling matuloy ang susunod na pag-uusap, ito na ang ikalimang araw upang pag-usapan ang truce na ito. Nagsalita ang presidente ng Amerika na si Joe Biden na kinakailangan talagang magkaroon ng ceasefire bago dumating ang Ramadan dahil kung hindi raw ito makamit ay napakadelikado daw ang mangyayari sa Middle East.